Ah.
Magandang tanghali, asa si Kuya? Pakita mo nga yung anak mo.
Ah. Hello. Kuya. Ah. Hmm. Kuya Gus, oh. Hmm.
Ganyan lang po siya pagka ano, nakahiga lang.
Kayo po yung nanay. Nalungkot naman ako sa bata.
Anim na taon na po yan.
Hmm.
Ilang taon na?
Anim po. Hindi po siya nakakain ng kanin, puro po dede lang.
Ah. Napacheck up niya na ba siya?
Nung pong baby pa po siya.
Ah. Ano pong pangalan niyo, Nay?
M po.
M?
Oh.
Ilang taon na po kayo?
thirty-two po.
Ano ho bang sabi nung doktor? Di ba chinecheck ko kayo pagbuntis yung ano, newborn screening, ano?
Hmm, eh dito po kasi kung minsan po kwan lang, hindi naman, hindi naman po nakakapagpatingin ako sa baba.
Ah, hindi na ho kayo nakakapagpa-check up.
Opo.
Yung wala nang, wala nang monthly check-up, manganganak na lang.
Opo.
Hmm. Okay.
Ayaw din po niya magdamit.
Hmm. Ayaw po niya magdamit.
Ayaw po eh. Pagka po ano eh, ayaw po niya eh. Siya lang po ipinag-iiyak eh.
Ah.
Dati po din na talagang sinusustentuhan ko lang po sa diaper yan. Kaya lang po eh, nung matagal na rin, ayaw na rin po niya.
Hmm. Ah.
Tinatanggal na rin po, pati damit na yan.
Hmm.
Buti nga po sa awa ng Diyos eh, talagang siya iniingatan din, hindi siya nagkakasakit ng ano.
Hmm.
Kaya na lang din po pinagpapasalamat ko hindi dinadapuan ng sakit na malubha, ganun.
Hmm. Pinanganak niyo na pong ganyan talaga siya?
Opo.
Ano?
Nung po kasing isilang ko po yan, nung po kasing ano na yun, hindi ko pa po alam na ganyan po siya.
Hmm.
Nung pong kinabukasan na ano, may nilibot po ako ng isang ali namin na ganun nga po, siya po ang nakakita.
Hmm.
Ang sabi po sa akin, bakit ba eka ganyan eka yung mata eka ng anak mo eka sabi.
Hmm. Hmm.
Kaki ano ba eka, ano ba kakong Bakit gano'n? Sabi ko gano'n.
Hmm.
Kasi po naglalaro siya, nung baby pa po siya, nag, kung kukunin niyo po gising siya.
Hmm.
Kaya lang po yung mata niya niya nakapikit. Eh di yun nga po, inusisa ko po, kinukuha ko po yung mata niyang gano'n.
Hmm.
Nung po kasing sanggol siya, yung pong mata niya ngayon, talaga pong saradong-sarado po yan.
Hmm.
Ala po kayo makitang butas. Pero po nung habang umiidad siya, para pong napilas na po yung ganito niya.
Hmm. Ah.
Ang kanya lang po, pag tinitingnan ko, malalim po yung may tao-tauhan po natin yung mata na yan, yung may bilog po ng mata na yan.
Hmm.
Malalim po. Na puti pa po siya. No?
Hmm.
Kaya doon po namin na pag-anuhan na ganun po siya.
Hmm.
Kaya po nung mag-isang buwan, na pwede na rin po ako magpalakad-lakad na ano, pinatingnan nga po namin sa ano po, sa din po sa may Quezon po yata doon, sa may Philippine Children.
Hmm.
Doon po namin dinala, may nag-ano po sa amin doon tumulong para po doon pa-check up.
Hmm.
Eh yun nga po ang kwan sa akin ng doktor. Kakabitan nga daw po ng artificial.
Artificial eye.
Para maging normal lang din daw po siya.
Hmm.
Na nakadilat, gano'n.
Sabi niyo sa akin, hindi ho siya makatayo na?
Opo.
Hmm, bakit 'to? Hindi niyo rin ho napa-check yun?
Hindi po nakita nung ipaano namin yun. Kasi po nung patingnan po namin yun, normal pa lang po sa isang baby kasi yung hindi pa siya makatayo, maka ano.
Oo. Hmm.
Kasi sa one month pa lang po kasi.
Oo.
Eh, hindi po namin naipaano yun. Tapos po nung ano, habang umiidad nga po siya, nung ko po na anuhan na iba yung kanong katawan niya.
Hmm.
Eh, hindi na rin po namin naipatingnan at kung mga po walang ano.
Wala akong pampa-check-up.
Opo.
Ano ho ba trabaho ng asawa niyo?
Wala po, ano, pagka yung may nagpapaaral po dyan ng pagtatanim, gano'n.
Hmm. Okey.
Pa extra-extra lang din po.
Hmm. Pero itong bahay niyo, natuwa naman ako, magan okey naman yung bahay niyo. Bato. Eh, ano 'to, kayo na po nagpagawa nito?
Pinakanan lang po sa amin tayo po yung bahay talaga namin sa may ano ngayon, sira.
Ah. Sino po yung nandun sa picture, yung puti yung buhok?
Kuwan po yung tatay po nung mister ko.
Ah, tapos ito yung panganay?
Opo. Ay, ito po.
Ah.
Yun po yung babae ko. Ito po yung panganay ko. Ito po isa.
Hmm. Ayan po lahat ng mga anak niyo?
Opo.
Wala lang po si bunso? Ay yung Hmm.
Opo, tsaka po ito. Yung pong bunso ko, tsaka po ito.
Wala po kayong sa tingin niyo nainom na gamot nung pinagbubuntis niyo siya?
Wala po. Kasi po eh, takot din po ako nung na uminom Pagka yung may ah, buntis po ako.
Hmm.
Kaya po kahit po may nararamdaman din ako, hindi naman po ako umiinom ng gamot eh.
Hmm.
Kasi nga po, bawal nga daw po yung mga ganong mga ano, ah, masama daw po sa bata yun.
Hmm. Hmm. Okey. Hindi pala nila bahay 'to kaTechRam. Kanino po bahay 'to?
Sa pong kamag-anak po namin dito.
Oo.
Hindi po na tatulugan.
May dala po kaming bigas diyan, gatas, tsaka yung groceries. May Bear Brand po dun. Ano, kaya mo pa, Bert? Ano? Hindi, okay lang. Kaya.
Last na bigas.
Ah. Hmm. Thank you, Tay. Thank you, Bert.
Pwede ba umupo dito?
Hmm. Anong plano niyo sa kay Baby M?
Magkakasabay sa kasi to.
Hmm.
Ay, unahan lang ng mga doktor yung balak.
Siguro po, parang gano'n na lang po 'pag ano, eh, pag tataguyod na lang po siya sa dede niya, gano'n.
Hmm. Ang hirap eh, no?
Suportahan na lang po sa
Kita ba yung mukha niya, Kuya Gus?
Hmm. Kinlosat ko na kanina.
Ah.
Ay, ilang taon na ito?
anim po.
Ah, pwede po yun, basta baby.
Pero dapat yan, ma-check up siya, matignan siya eh. Pero sa bagay, hindi pa naman siguro huli yung ano dyan. Pero sa mga ano, sa mga makakapanood, baka alam nila yung ganyang kondisyon, dapat na-check, no, Kuya Jerry?
Hmm. Eh, biro mo, inaabot na ng anim na taon.
Ang kuwan nga po sana nun.
Oo. Sa bagay, hindi naman natin din masisisi si nanay. Sa sobra siguro, sobrang layo nito, no? But nung ano nga, sabi nga ni Kuya Gilbert, umaabot daw ng uh, maghapon, hindi mo, hindi ka makakabalik. Maghapon daw nung wala pang, kung lalakarin nyo sa ano.
Totoo yun.
Dito nga lang po sa ano, sa Sibol. Pag po yung mamimili po noon, halos hindi naman po makakabalik ng
Maghapon nga daw.
kung minsan, hindi rin pa po dumarating dito kasi po noon naglalakad lang po.
Mm.
Tapos ang hirap pa dito sa kanila, kung wala kang sariling motor,
Opo.
Oo.
mag-aarkila ka ng motor. Ngayon, ngayon yung pera mo na pangbili mo na lang sana ng bigas o kaya ulam, i-arkila mo pa
Yun nga po eh.
Tama po kayo.
sa motor para
Narana,
Oo.
makapunta ka.
naranasan po namin yung mga gano'n na sa halip na maidagdag na pambili na ng kailangan sa bahay, ano, eh, hindi naman din po obrang hindi uupa dun sa sasakyan.
Mm. Oo.
Kaya po kailangan talaga i-budget.
Tas yung ngipin niya, gumanon na po yung ngipin niya 'no?
Hmm.
Ba't ho gumanon yung ngipin niya, hindi na ho nagpantay pa ano?
Pa, pati nga po ito eh, nag, ano, nagsusugat na. Hmm.
Oo.
Hindi po basta siya nakaganyan lang.
Sa pagsasalita po, ano po yung mga alam niyo?
Ala din. Eh, kako nga, eh, kako nga po, kako nga po, sir, oh.
Pati ho sa pagsasalita.
Lahat na po yata ng, ng kapansanan nasagap na po ng anak ko.
Mm.
Kumakain naman siya ng kanin.
Hindi rin po.
Gatas lang daw po.
Basta po, simula po nung sanggol siya hanggang ngayon gatas.
Mm.
Basta,
Kunin mo na yung mga gatas dun. Hindi, kunin mo na lahat yung gatas dun. I-ano na lang natin kay ano.
basta po, basta po siya. Kaya paano pong hindi ko masasabi na, na, na nasagap niya na po lahat ng lahat ng sakit.
Mm.
Wala siyang sapin, no?
Hindi po siya makatayo.
Natutulog.
Oo nga po eh.
Tapos po, parang hindi pa rin siya makarinig.
Mm.
Tapos, ganun lang po.
Mm.
Anuhin niyo sana eh. Sapinan niyo siya. Yung tulungan niyo, sapinan niyo ng kaya yung mga kumot o kaya tuwalya.
Kahit banig sana, no? Wala po ba kayong banig?
Hindi po eh, ayaw din po niya pagka ano, nakasapin eh.
Mm.
Nainitan.
Pagka po ganyan tanghali, diyan po siya namin nilalagay para pepreskuhan siya.
Oo,
Kasi doon po sa kwarto na yun,
Mm.
Eh, nasaan, nasaan ho ba yung
naliligo po siya ng pawis.
Mm.
asawa niya?
Andiyan po sa, ano, nanonood po ng...
Kawawa yung bata, oh.
Ah.
Nakita mo yung alaga ko doon, isang taon pa lang yun.
Mm.
Pero ubod ng likot yun.
Ah. Siya parang di niya ma-enjoy yung ano?
Kaya nga eh. Siyempre, paano niya ma-enjoy eh? Oh, may, hindi nga niya siguro makita yung...
Kasi po minsan din kasi, minsan din po kasi parang tinatawag din po namin para kala siya ng ano.
Mm.
Tapos hindi siya talaga makakita.
Kasi, oh, kasi kung minsan po kahit yung
Lahat. Yung isa pa. Ano na? Dalan, apat na lang pala to. Mm.
Kawawa naman, hindi niya nakita yung nanay tatay niya.
Mm. Mas, pang ano niya, pang support niya. Gatas. Minsan ba natatanong mo si God, bakit nangyari yung ganyan?
pagka po na pagmamasdan ko po anak ko na yan eh, talaga pong nagtatanong din po ako kung bakit.
Mm. Mm.
Doon sa may ano, mangga.
Pero nagkukan din po kami mag-asawa kasi hindi naman po namin pwedeng pabayaan yan dahil ipinagkaloob po sa amin yan.
Pa, maganda yung ano kaya ma, kaya lang maano daw yan eh, ma, mahiga dan. Halloween, eh, ay kulot.
Mm.
Hindi, ah
Kaya ang kuwan na lang po namin talagang siya'y alagaan.
Ah, wala ka talagang alam na nainom mong gamot. Kasi alam ko pagka ganyan yung nainuman siya ng gamot o, um, pwedeng nagbuhat daw ng nagtrabaho-trabaho ka nung pinagbubuntis mo siya, gano'n?
Sa gamot po sir, ala po ako talagang kuwan kasi yan din po ang iniingatan ko pagka yung nagdadalang tao po ako.
Wala talaga? Hmm. Hmm.
Pero nung mga panahon na yun, hindi mo naranasan yung uminom ng pills?
Hmm.
Hindi po. Dito nga lang po ako nag sa totoo lang pong kuwan ko, eh, kaya po ganyan na ika nga po, eh, kasi po yung mga anak ko na yun halos man lang po ang pagitan niyan.
Hmm.
Dun lang po ako natutong mag-pills dun po sa bunso ko.
Um.
Pang ilang anak mo na?
Kuwan po siya pang ah, bale kung kukunin po talaga. Ang lahat na anak kong ano, pito po sila.
Hmm.
Nakapaampon po yung dalawa.
Ah.
At pero kuwan naman po, ah, sa kapatid ng asawa ko, andiyan lang sa malapit.
Oo.
Eh, kung nga po nun, eh, isa pa po isa pa po kasing problema, ako rin po kasi may sakit.
Hmm. Hmm.
Eh, 'pag dumarating po ang ano na gano'n, hindi ko po naalagaan.
Bakit 'to?
Kasi po simula dun sa babae ko, yun po bang ano, yung nalulumpo po ba ako.
Hmm, ano yun?
Yung kuwan daw po yun nung kasi nagpa-check-up ako potassium, kulang sa potassium.
Ah.
Pero parang halo-halo na rin po kasi dun sa pagkakapanganak ko yung sinasabi naman nila ditong nasubhan, gano'n po.
Hmm, nasobrahan.
Na kasi po nung maliit ko po yung babae ko, nung pong Bagyong Santi, dalawang buwan pa lang po yun, magdamag maghapon po akong babad sa ulan.
Hmm. Oo. Ah.
Para pong pinasok po ng lamig yung katawan ko.
Parang may kasama ng binat.
Oo.
Opo.
Binat, nag-ano na. May dala kami dito, yung bigas at saka ano. May mga ano ba kayo diyan ngayon? Hindi, okey lang po yan kuya.
Sa camera.
Oo. Hmm. Ayan, may katapat yung ano mo, may katapat yung nganga mo.
Mhm.
Oh, Colgate.
Tapos mo magnganga, mag-toothbrush.
Mm. Pagmamahal ko yan sa inyo kuya ah, ano.
Maraming salamat po sir.
Welcome po.
Ayan, may sabon pang paligo.
Yeah.
Para iwas sa germs.
Po.
Alam ko mala malayo to sa ano eh. Pero ang gusto ko lang dito, Kuya, Kuya Jerry, bato yung bahay.
Eh, balita ko, hindi pa raw sa kanila ito.
Ah. Ah, ayun o. Mga tuna, corned beef po yan ha.
Salamat.
Welcome po. May may Argentina ho dyan.
Ito, kahit hindi mo na ito iluto, pwede mo nang kainin niya.
Mm. Mm. Ito na lang pala yung gatas. Yan, kay baby.
Po, malaking bagay na po yan.
Mm. Welcome po. Kahit malayo tong lugar nyo, gusto ko kayong kamustahin dito eh, kahit papaano. Sa simpleng pagmamahal ko eh, maparamdam po namin sa inyo.
Kayo po ba yung may sasakyan po lang?
Oo, para ho kami.
May momento dyan, oh.
Pa- eh, ta- takot po talaga ako sa mga heights eh, kaso talagang hindi ko alam niyan pabalik. Mm.
Ah, ano naman, ginawa naman po ngayon. Dati po eh, yan eh, rough road po lahat yan.
Mm.
Kaya po pagka yung tag-ulan, hirap din po kami bumababa. Pagka yung may pambibili po kami ng kakainin, halos sa Sibol po ang bilihin dito ng pagkain.
Mm. Oo nga eh, malayo nga eh.
Mga anak mo.
Oh. Pero po yung magkasunod. Ito po yung panganay ko, ito po yung pangalawa, ito po yung panganay ko.
Mm. Sa'yo ate, ano yung parang may pinagsisisihan ka ba sa buhay?
Ako naman po ako nag-asawa, thirteen po.
Ha?
thirteen. Tapos na, tapos, tapos dito pa nakatira sa malamig na lugar.
Ba't ka ganung nag-asawa? Ba't ang... Oo, oh, may ano, palibangan. Sabi nga ni Kuya Larry.
Ito lang
Karaniwan po na ano dito, puro bata pa naman po yung nakakapag-asawa.
eleven,
Ala naman pong gano'n.
twelve,
Mga thirteen po pataas.
thirteen, thirteen pataas. Tignan mo, hindi tayo sumusunod sa mga magulang natin. Ano, pumapasok tayo sa buhay may asawa, di ba ang hirap? Ay pagpamilya.
Hirap po kuya talaga.
Hmm. Pero nandyan na yan. Kumbaga, sa mga anak naman natin, wag na natin papupuntahin doon.
Hmm.
Kahit papaano, oh.
Si Ture.
Mm-mm.
Ito, may pang prito.
Mm. Kinalas ko na lahat. Oh. Mm.
Ayan na.
Pagdamutan mo na yan, ate, ha? Yan.
Malaking tulong po sa regalo na maiabot niyo po na yan.
Mm.
Maraming maraming salamat na lang po ulit sa
Welcome po.
binigay niyo po na ano.
Ah. Uh, pagbalik namin, may gusto ba kayong pabili kay ano? Kay M?
Po.
Pagbalik ko namin, kasi babalik ko kami dito, ano yung gusto niyong bilhin namin para kay M?
Ano po <laughs> bahala.
Gatas na lang din.
Opo.
Kasi mas kailangan niyang gatas eh, no?
Opo.
Okay.
Hindi siya kumakain pala ng kanin.
Hmm.
Pag po kasi sinusubukan namin siya ng ano eh, sinusuka lang po niya eh.
Hmm.
Binabalik po.
Yung pong am,
Ayaw din po, ganun din po.
gatas lang talaga.
Opo. Minsan nga po, sir, na pinadede po namin ng gatas na ganito yan.
Hmm.
Tapos, nung ano, umiyak uli, pinag-ano ng papa niya.
Hmm.
Yung pong nakalasa, bagyan, bagya lang po nalasahan niya, pati po yung dinede niya una, nilabas po yun.
Ah.
Na halos nalalambot po sa, hanggat po nalalasahan, hindi lumulubad.
Hmm, gatas lang talaga.
Ano nam ano naman ang gatas niya ginagamit niya?
Kaya po, ika akong ganito
Bear Brand po.
Yan na ano.
Opo.
Hmm, kaya nga sabi ko tamang-tama Bear Brand.
Kaya nga ika po, may, ika nga po namin, eh, hayaan na po magpatikim kahit anong pagkain. Ganun lang din.
Hmm.
Nakakaawa po pagka yung pinatitikim namin eh.
Hmm.
Talaga pong gusto namin talaga siyang makakain ng ubra niyang kainin.
Sige, dadala ko siyang Bear Brand.
Ayaw po talaga.
Hmm. Paano po? Para mapasyalan ho namin yung iba. Basta i-ano niyo lang po si God sa buhay natin. No? Lagi niyo lang ho siyang tawagan. Para nagkakaroon ho tayo ng energy. Para nare-recharge ho tayo. No? Okay, paano po? Thank you po ah.